Aksyonan na ang tatlong reklamong naglalayong patalsikin si Bise Presidente Sara Duterte. Ito ang hamon nina ACT Teachers Party-list Representative France Castro at ang mga naghain ng impeachment complaints sa mga kongresista. Nagpulong sina Castro na isa sa mga endorser ng reklamo at ang mga complainant kaninang umaga sa Batasang Pambansa sa Quezon City sa gitna ng pagkabinbin ng mga kaso. Hinain ang tatlong impeachment case noong Disyembre. Sa ngayon, hindi pa ito na i-refer sa House Justice Committee na magdidinig sa mga reklamo.
So malinaw sa mensahe ng ating mga complainants na narito ngayon, yung dapat, no, na-aksyonan na ng House of Representatives itong mga naihaing mga complaint.
Whether they consolidate it, whether may susuportahan silang isa lang, whatever it is, they have to act within the session days allotted until February 7.
Nasa 100 tao ang nakapirma sa tatlong kaso. Kulang naman ang kinakailangang pirma ng mga kongresista para matransmit agad ang kaso sa Senado. Target ng mga naghain na mabigay sa Senado ang mga kaso bago mag-adjourn sa February 8. Pero bukas sila sa posibilidad na tumawid pa ito sa 20th Congress.
The trial will most likely magpapatuloy ito hanggang sa susunod na Kongreso. Kaya nga importante yung election to ensure that pro-impeachment senators are elected.
Maaaring 1,000 o mahigit pa na organisasyon ang sumusuporta dito sa impeachment complaint na ito. Ngayon ay nakakalap na kami ng mga signatures na ano, no, ilalabas natin in the future to support our assertion that Vice President Sara Duterte should be impeached.
Sakaling umabot ang pagtalakay ng impeachment sa halalan sa Mayo, isusulong ng mga complainant na iboto ang mga tatakbo na susuporta sa pagpapatalsik kay Duterte. Iniimbestigahan ng House Good Government and Public Accountability ang umano'y mismanagement sa paggasta ng 612.5 million peso confidential fund ng Office of the Vice President at Education Department na hawak dati ni Duterte. Ang mga nasiwalat dito ang naging basehan ng mga impeachment cases. Ilan sa grounds ng reklamo ay betrayal of public trust at graft and corruption. Magsasagawa ang mga naghain ng reklamo ng mga pagkilos kaugnay sa impeachment ngayong buwan para kalampagin ang mga mambabatas na umaksyon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.